Welcome to Sikat Story.
Pepe Herrera ang pagbubunyag sa relasyon ng KimPau. Ibinunyag ng aktor kung gaano kalapit sa isa't isa ang dalawa. Kung hindi nga daw natin kilala ang KimPau, pagkakamalan talaga silang mag-asawa. Nakikita ni Pepe Herrera kung gaano kalapit at kalambing sa isa't isa ang dalawa, kaya naman maging si Pepe ay humahanga sa magandang chemistry ng dalawa. Tuwing may taping nakikita ang magandang good vibes, nangunguna ngayon ang KimPau sa pinakasikat na love team. Hindi lang sila sa Pilipinas pinag-uusapan, maging sa ibang bansa hot topic din sila. Kung sa Linlang na unang proyekto nila ay maganda ang chemistry, ano pa kaya ang ikalawang proyekto nila na sobrang binabaliw ang mga manunood sa lakas nila magpakilig? Ito nga ang ilang komento mula sa mga tagahanga. Ayon sa kanila, wow naman ang ganda ng gising ko, may bagong ayuda. Inaraw-araw ng KimPau ang kilig ko. Simula nang lumabas ang What's Wrong Secretary Kim, nawawala ang pagod at problema ko sa buhay. Iba kayo sa lahat, ang lakas ng chemistry. Sana kayo na talaga ang magkatuluyan, mahal namin kayo. Ayon pa sa isang komento, Kim is loving, hindi problema na may anak na si Paulo, mahal ni Kim si Paulo at mamahalin din ni Kim na para niyang tunay na anak ang anak ni Paulo. Napakabuting tao ni Kim at mapagmahal. Mahal na mahal ko kayo Kim at Paulo na para kong mga anak. Huwag kayo papaapekto sa mga sinasabi ng ibang tao, magpakatotoo lang kayo at patuloy na nakababa ang mga paa sa lupa, stay humble, more projects to come. Ilan lang iyan sa mga komento ng mga KimPau fans, ibang level na ang chemistry nila. Mag-asawa vibes.